Magandang umaga, mga bata. Magsitayo muna tayong lahat at simulan natin ang ating panalangin. Meron ba tayong absent ngayong araw? Okay, very good. Wala. Bago natin simulan ang ating mga paksang tatalakayin, kantahin muna natin ang ating energizer. Kantahin natin ang paa, tuhod, balikat, at ulo. Alam ba yan? Okay, alam nyo. Sige. Simulan natin. Ready? Sing! Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Faster. Paa, tuhod, balikat, ulo. Faster. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Faster. Paa, tuhod, balikat, ulo. Okay. Okay, ngayong araw, tatalakayin natin ay bago tayo magsimula sa ating paksang talakay, meron muna akong katanungan sa inyong lahat. Anong mga nakikita nyo sa ating pisara? Ano ito? Ito. Ano ang mga ito? Anyone? Meron bang may alam sa inyo kung ano ang mga ito? Wala. Ang mga ito ay tinatawag nating pangungusap. Tama. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin kung ano ang mga pangungusap at ang mga uri ng pangungusap. Ngayon, sabay-sabay nating basahin ang paksa. Pagkilala sa iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit at kayarian nito. Ano nga ba ang pangungusap? Ang pangungusap ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Ito ay nagsisimula sa malaking titik. Napakaraming halimbawa ng pangungusap. Dito na lang tayo magbase sa ating paksa. Ito ang ating gagamitin basehan. Ito na lang ating gawing halimbawa dahil ito naman ang pinakamalapit na meron tayo. Makikita natin, ito ay isang pangungusap. Ang sabi doon, ang pangungusap ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Ito ay nagsisimula sa malaking titi. Makikita naman natin dito sa pangungusap na ito ay sinimulan ang pangungusap sa malaking titi. Ganito ang itsura ng isang pangungusap. Ngayon, ano naman ang mga uri ng pangungusap? May alam ba kayo? Ah, nandito pala sa pisara. Basahin natin. Unang uri ng pangungusap. Nagsasalaysay.
Ano nga ba ang nagsasalaysay? Basahin. Pangungusap na nagkukwento o nagsasalaysay ng pangyayari. Ito ay nagtatapos sa tuldok. Mababasa naman natin na ang pangungusap na ito ay natatapos sa tuldok at nagsisimula ay hindi naman sinabi dyan na dapat magsimula sa malaking titik. Kaya pwedeng malaking titik o maliit lamang ang paggamit nito. Ngayon, dumako na tayo sa ikalawang uri ng pangungusap, ang pautos. Basahin natin ang ikalawang uri ng pangungusap. Pangungusap na nag-uutos at nagtatapos din sa tuldok. So ito pala, kung ang nagsasalaysay ay pakwento, ang pautos naman ay nag-uutos. Kaya, ang magsisilbi lang natin itong palatandaan para malaman natin kung saan ba o anong uri ba ng pangungusap ang isang bagay kung depende kung nagkukwento ba ito o nag-uutos. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong uri ng pangungusap, ang pakiusap. Ngayon, basahin natin. Pangungusap na maaaring magsasaad ng paghingi ng pabor. Ngayon, ginagamit ng magalang na salita upang makipag-usap. Maaaring magtapos sa bantas na tuldok o tandang pananong. Ang pakiusap daw ay sinasabi dito ay ginagamitan ng mga magagandang salita. So, ito yung ginagamit natin ng pangungusap nito kapag tayo ay nakikiusap. Siyempre, kapag tayo ay nakikiusap, ginagamitan natin ito ng malumanay na pagsasalita. Pwede din daw itong magtapos sa tuldok at sa tandang pananong. Patanong naman na pangungusap. Basahin natin. Pangungusap na naghahanap ng kasagutan at nagtatapos sa bantas na tandang pananong. Nandito na galing sa uri ng pangungusap ang patanong. Ang pangungusap na ito ay ginagamit kapag ikaw ay nagtatanong. Ngayon, sa huling uri ng pangungusap naman tayo, padamdam. Basahin natin. Pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin. Maaaring pagkatuwa, pagkabigla, pagkatakot o pagkalungkot. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam.
Malalaman naman natin na ang pangungusap ay isang padamdam kung meron itong nagtatapos na padamdam. Dahil nga, ang padamdam ay nakabase sa emosyon ng isang tao. Maaaring siya ay labis na natutuwa, labis na nabigla, natakot, o malungkot siya. Ngayon, tapos na tayo sa ating leksyon. At dumako naman tayo ngayon sa ating pagtataya. Susubukan natin kung meron ba kayong natutunan sa leksyon natin ngayon. Ngayon, malalaman natin kung meron kayong natutunan o wala. Sagutan ang mga tanong na ito, kumuha kayo ng isang buong papel. Bibigyan ko kayo ng 50 minuto para sagutan ang mga katanungan na nasa pisara. Ngayon tapos na ang lahat, isulat nyo naman ang ating takdang aralin. At pagkatapos niyan, ay magsitayo na tayo at simulan natin ang ating panalangin. Tapos na ba kayo? Very good. Ngayon, tumayo na ang lahat at simulan na natin ang ating panalangin. Paalam, mga bata. Huwag niyo kalimutan ang ating takdang aralin dahil 100 puntos yan. Okay, paalam.